Isa ka din ba sa madami nating mga kababayan na ginagamit ang GCash para kumita ng extra income? Sa video na ito, ay ipapakita namin kung paano namin ire-record ang aming mga GCash transactions para mas madaling i-track kung magkano ang aming kinikita mula dito. Ipapakita din namin kung paano namin tina-track ang mga cash-out transactions para makaiwas sa scam. Magbibigay din kami ng iba pang tips para mas safe tayo sa ating GCash cash-in at cash-out na negosyo. Bago tayo magsimula, siguraduhin na nakasubscribe kayo sa aming channel para updated kayo sa aming mga videos. Salamat! Paano nyo ba nire-record ang inyong income o kita mula sa GCash transactions? Nung nagsimula kami, ganito lang ang ginawa namin na pagre-record ng mga transactions. Siyempre nakasulat ang petsa, ang type ng transaction, kung ito ay cash in or cash out, at kung magkano ang amount. Kaso, sa ganitong pag-record ng transactions, na-realize namin na hindi namin nakikita dito kung magkano ang kinikita namin sa bawat transactions. Para maiayos ito ay dinagdagan namin ito ng column para sa fees. So, ganito na ang updated na laman ng records namin. Meron na kaming dinagdag na isang additional column para sa fees. Sa bawat transaction, makikita mo na agad kung magkano ang kinikita dito. Ilang months din namin ginamit yung ganitong pag-record ng aming GCash transactions. Hindi naman naging issue sa amin ang pag-track ng cash out kasi iilan pa lang ang mga customers namin. Kaso dumating ang time na meron na nag-try na mang-scam sa amin. Kaya, naisipan namin na gumawa ng separate na listahan ng lahat ng cash out transactions kung saan namin papapirmahin ang mga nag-claim ng kanilang mga cash out. Sa listahan na ito, makikita ang date ng transaction, reference number, amount, pangalan, at signature ng nag-claim ng pera. So far, okay na kasi meron na kaming listahan kung aling cash out ang na-claim na at kung sino ang nag-claim. However, na-realize namin na kailangan din namin i-indicate doon sa main GCash transactions record namin kung alin doon sa mga cash out ang na-claim na. Yung issue pala na tinutukoy namin na muntik na kami mascam ay may nag-try mag-claim twice ng iisang transaction. Aside pa dito, may ibang customer na nagpapa-cash out na hindi nila kini-claim agad. Kaya mahirap ito i-track kapag ilang araw na nakalipas kasi recent transactions lang ang makikita natin sa transaction history. Ganito ang ginagawa namin kapag meron kaming cash out transaction. Una, hihingi namin sa kanila ang kopya ng reference number. Usually nagpapakita ang customer ng screenshot ng transaction na nakapagpadala sila sa GCash namin para pang cash out. Kung wala naman silang screenshot, tinatanggap namin ang nakasulat lang sa papel na reference number, basta complete ang thirteen digits na reference number, at kung magkano ang amount. Kapag confirmed na meron matching transaction, in-inform na namin sila kung magkano ang fee na kailangan nilang bayaran based on the amount. Ngayon, isusulat na namin yung details ng cash out transaction nila sa notebook namin na pang cash out. May date, reference number, at amount.
Pagkatapos, ay ibibigay namin sa kanila yung notebook para isulat nila ang kanilang name at signature. Then, saka namin ibibigay ang pera na usually ay bawas na sa fee. After nun, e-update na din namin sa GCash Transactions Record yung specific transaction na yon as claimed na. Ililista na din namin doon ang amount ng fee. Sa bottom part ng bawat page ng GCash Transaction Record ay nakatotal na lahat ang fees para mas madali na i-compute kung magkano ang kinikita at the end of each month. Narito ang picture ng aming actual na listahan ng GCash transactions at ng GCash Cash Out Records. Okay na sana kami sa process namin sa GCash transactions until may isang customer na nang scam para makakuha ng pera mula sa ibang tao gamit ang aming GCash number. I-share namin ang ginawa ng scammer sa aming susunod na video. Abangan ang part two ng aming GCash tips para makaiwas sa scammer sa GCash cash out transactions. Salamat sa panonood at huwag kalimutang abangan ang part two nanograms aming GCash tips. Ingat!